Balikan po natin si Usec Pama. Usec, magandang hapon po sa inyo.
Ay, magandang hapon, Jiggy, at magandang hapon sa ating mga tagapakinig.
Apo, kumusta po ang naging preparasyon o ibang mga aksyon na ginagawa ng NDRRMC sa mga sandaling ito po, kaugnay po ng Bagyong Ineng?
Tuloy-tuloy po yung monitoring natin at paggawa ng mga preparasyon, Jiggy, hindi lang po rito sa national, kundi pati na rin po doon sa mga region na kung saan direktang naapektuhan. Naka-red alert na rin po yung Region 1, Region 2, tsaka Cordillera, kung saan tinatayo na siya nang inuumpisang nakakaramdam ng hagupit nitong si Ineng. Katunayan, doon sa Cagayan, sa isang bayan po doon sa Gonzaga, meron na isang barangay na nagulat na nagkaroon ng parang preemptive evacuation composed of 202 persons na lumikas muna sa kanilang municipal gym para mailayo doon sa mga posibleng panganib.
Apo, sa ngayon po ay ano ho yung lugar na talagang pinaka tinututukan po ng NDRRMC?
Yung tinututukan natin ngayon, Jiggy, sa mga oras na to, of course doon sa Northern Luzon, particular po doon sa mga bayan sa northern most part ng Cagayan at Ilocos Norte, at pati na rin po yung Batanes, ano, dahil napalapit na nga po ang mata nito ni Ineng doon sa may lugar ng Batanes area. At pero nararamdaman na po doon sa mga bayan ng mga Santa Ana, Gonzaga, Buguey, Northern Cagayan. Ngunit hindi lang po doon sa norte tayo nakabantay at nakaabang dahil ang ugali nga nitong si Ineng, eh, malakas ang higop niya sa hangin habagat, pati na rin yung mga pag-ulan dito sa may kanlurang bahagi ng ating bansa. In fact, ang pinaghahandaan po natin eh para sa sumusunod na 4 na araw kung saan tinataya na magkakaroon ng mga pag-ulan, lalong-lalo na po sa mga probinsya along the shores ng kanlurang bahagi ng Pilipinas. Magmula po doon sa northern Cagayan, pababa po dito sa mga Ilocos provinces, La Union, Pangasinan, pababa po ng Zambales, pati na rin po actually dito sa may Bataan at Metro Manila later part nitong linggo na to. So tuloy-tuloy po ang pinaghahandaan po natin doon sa Northern Luzon, yung epekto ng malakas na hangin, kasama na rin po yung dalang pag-ulan at posibleng mga pagbaha. At dito naman po sa may kanlurang bahagi, doon sa mga lalawigan na aking nabanggit, ay yung magiging epekto po ng mga naidudulot ng tubig ulan na dahil sa habagat.
Opo, opo. At yung population po na yun nga po in-expect na maaaring maapektuhan nito ay meron ho bang bilang o estimate po yung NDRRMC?
Meron po, hindi ko lang ho hawak ngayon yung total na population. Ngunit ang tinataya po sa bilang po natin sa mga oras po na to, at least for the next 2 days, ang binabantayan po natin ay itong 33 probinsya at may kabuuan po ito ng 231 munisipyo kung saan sa datos po ng ating mga scientists ay magkakaroon ng cumulative na rainfall na po ng mga 100 millimeters na kung saan po ay kung magtuloy-tuloy, ito po ay posible na na magdulot ng mga biglaang pagbaha at kasama na rin po yung mga landslide sa mga landslide prone areas. So masusi natin tinututukan yung mga lugar na yan at tuloy-tuloy yung pakikipag-ugnayan natin sa mga local government units, pati na rin po sa mga national government agencies na siyang magbibigay ng kagyat na ayuda sa mga munisipyo na to kung kakailanganin.
Opo. At yun nga, no, hindi lang bagyo, kundi yung epekto ng habagat, yung pinaghahandaan. At paano po ba ang focus po ay sa may bahagi ng kabuuan po ng Luzon?
Sa ngayon, Jiggy, ano, sabi nga natin, ang direkta na epekto ngayon nandun sa Northern Luzon dahil nandun nga palapit itong si Ineng. Ngunit tuloy-tuloy rin ang yung pagmamatyag natin dito sa western side, all the way hanggang Occidental Mindoro, pati portions ng Palawan, dahil yung mga ulat nga rito dahil sa mga pag-ulan. Kaya yun hong tinututukan natin. Dahil ang sistema nito, Jiggy, sa simpleng pagpapaliwanag para hong nakikipag-boxing tayo nito, na kung saan yung bantay natin doon sa direktang epekto ni Ineng, eh yung parang jab straight ng mga boksidor. Ngunit ang binabantayan natin yung left uppercut na manggagaling dito sa baba, sa kaliwa, na siya posibleng makapagbigay ng panganib at mga casualty sa ating mga kababayan na siya iniiwasan natin.
Opo, at bilang panghuli po, ano po ang paalala niyo muli sa ating mga kababayan, Usec?
Bigyan lang po sana natin din ano, ang paalala natin sa ating mga kababayan dahil alam naman natin mag-umpisa bukas eh, magkakaroon ng long weekend. Alam naman natin na may marami tayong mga kababayan na nagpaplano na uwi sa mga probinsya para ma-enjoy naman yung mahabang weekend. Ngunit pinapaalalahanan po natin na yung mga may planong tutungo doon sa mga lalawigan na nabanggit natin ay kung iba yung preparasyon po at kung pwede naman po at hindi naman po talaga importante, eh, baka pwedeng i-postpone muna natin yung mga plano natin pagpunta sa mga probinsya na yon.
Maraming maraming salamat po sa pagkakataon si Undersecretary Alexander Pama, Executive Director po ng NDRRMC. Maraming pong salamat.